Pumunta nga na naman kayo mga ka-inspire sa lugar ng GUBAWOBKA, isang lugar na kung saan matatagpuan ito sa tuktok ng bundok dito lamang po sa lugar ng Zakopane. At ito nga at nagpalipad ako mga ka-inspire ng drone para naman maipakita sa inyo at para naman makita natin ang kagandahan ng kabuuan ng GUBAWOBKA.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo.
Ang GUBAWOBKA mga ka-inspire ay isang bulubundukin.
Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano.
Dito ay makikita po natin ang kagandahan ng view ng mga bundok kung saan punong-puno ito ng mga snow.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil, huwag kang susuko.
Ito ay dayuhin po ng mga turista mga ka-inspire, mapa-summer, spring, winter, or autumn man.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano.
Sobrang daming mga turista ang mga dumadayo dito mga ka-inspire.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo.
At kung makikita po ninyo at kung papansin ninyo, itong araw na ito ay buwan na po ng March.
Huwag kang titigil, huwag kang susuko.
Ngunit napapalibutan pa rin po kami ng mga snow.
Minsan ayaw mo na, gusto mong huminto, gusto mo nang itigil ang lahat ng plano mo.
Mga ka-inspire, ang GUBAWOBKA ay isa sa pinakamaganda na mga pasyalan dito sa lugar ng Zakopane.
Walang patutunguhan ang bawat biyahe, nakakapagod nga lang lagi, lagi nangyari.
Kaya kung may pagkakataon kayo or kung meron kayong oras, ay pwedeng pwede po ninyong puntahan ito dahil sobrang napaka-affordable lamang po ng ticket para po makaakyat dito.
Sugal pa ng sugal, parang ganun pa rin. Mga pangarap mo handa na yatang tuparin.
Kailangan mo lang bumili ng ticket na nagkakahalaga ng thirty-two zloty.
Huwag mo nang magpatuloy ang iyong isipan.
O di kaya naman kung i-convert natin sa peso, nagkakahalaga lamang ng higit kumulang apat na raan.
Di ka papalarin pag hindi mo sinubukan. Kailangan sa rurok.
At syempre, sa pagsakay mo pa lang sa tren ay sigurado naman talaga mag-e-enjoy ka dahil sa sobrang ganda ng mga view na iyong makikita.
Lakbay hanggang makita mo Dapat masanay kang matuto sa pagsubok.
Sa lugar na ito mga ka-inspire ay marami din po kayong pwedeng mabili.
Nakakapagod man, dapat matuto.
Mayroon pong mga souvenirs, mayroon po dyan mga jacket, mga bonnet na may mga nakatatak na Zakopane.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano.
Marami din dito mga pagkain na pwede mong kainin.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo.
May mga restaurant din dito mga ka-inspire at mayroon din mga games na pwede mong laruin.
Huwag kang titigil, huwag kang susuko.
Kaya kung naghahanap kayo ng lugar na pwede ninyong puntahan ngayong weekend, ay pwedeng pwede po ninyong puntahan ito mga ka-inspire.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano.
Madali lamang pong itong puntahan.
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo.
At syempre mga ka-inspire, kapag pupunta kayo dito, ay isama ninyo ang iyong buong barkada.
Huwag kang titigil, huwag kang susuko.
Isama ninyo ang iyong jowa.
Huwag kang mag-iinip sa takbo ng proseso.
Ay este, kung wala ka palang jowa, ay kaibigan na lang.
Dapat mong pagdaanan to, dapat kang makontento.
Ayan, kung mapapansin nyo mga ka-inspire, yung pasigsag na yan ay pwede ka magpa-slide dyan pababa.
Iba't iba ang kwento ng bawat buhay, kaya dapat masanay kasi matira matibay, pumalag lang kahit minsan natatalo.
Pwede ka rin naman dyan mga ka-inspire magdala ng sarili mong sasakyan, planggana or plato na pwede mong upuan para magpa-slides ka sa pababa na yon.
Walang perpekto, dapat lagi kang kalmado, gumalaw, pumuri ng positibong enerhiya bawat plano.
Kung mapapansin nyo mga ka-inspire, yung bundok na yon, yun naman ang Tatra Mountain. Yun mga ka-inspire ay kahit summer na, ay mayroon pa rin mga snow doon sa tuktok nito.
Wala magaganap nito kundi ikaw.
Minsan nga mga ka-inspire ay napuntahan ko na ang Tatra Mountain na yan at talaga namang sobrang napakapal ng snow.
Kaya huwag kang umarte sa rurok. Malakbay hanggang makita mo ang sulok.
So kung makikita ninyo yung train na yun mga ka-inspire, este bagon pala, yun ang sasaktan ninyo papunta sa taas.
Dapat masanay kang matuto sa pagsubok.
Siya po ang maghatid sa inyo mula dun sa pinakababa hanggang sa makarating kayo dun sa tuktok.
Nakakapagod man, dapat matuto.
So paano mga ka-inspire? Di magkita-kita na naman tayo sa susunod kong video. Paalam! At syempre, kung nagustuhan mo yung video ko na ito mga ka-inspire, ay huwag mo namang kalimutang i-like at i-share ang ating Facebook page. Like and share at subscribe mo na rin ang aking YouTube channel.
Lakbay hanggang marating yung dulo.
Thank you! Bye-bye!
Sige, lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag.